Ano yun?
Bilis! Bilis! Bilis mo! Tagal naman. Tagal naman. Ah.
Sabi na. Oh, thank you! Thank you! Hello, thank you! Thank you! Thank you! Ay, ganyan ka na din. Asan baby natin? Baby! Hi! Miss you!
I miss you so much.
You need a hug.
Can you let go now?
You feel better?
No.
Then it hasn't kicked in yet.
Papasko ko.
Hindi ako batang buraot, no? Ano gayon? Ayun, nasingitan pa nga. Diyos ko, thank you, Lord.
Ah, kaya pala. Oh. No, kaya ba? May gunting naman eh.
Diyos ko, thank you, Lord.
Ah, hindi. Hayaan mo siyang ihirapan. Eh, muna ang una mong tanggalin, mga tape. Hindi, ngat-ngatin mo.
Paano ko mangangat-ngat? Wala nga akong ngipin.
Tingin, tingin, tingin.
May 500.
Biki.
Ano sasabihin mo sa iyong ate Kem?
Salamat, mabuhay ka hanggat gusto mo. Daming nag-aakala, hindi na magsyota. Pero kung makatext, oh, kala mo naman. <laughs> Kung wala kang jowa, kaya hindi ka kikiligin. <laughs> Ido-drawing, ako na Ate Batang, ido-drawing ko rin siya.
Drawing kami. Ayan. Ayan, lagyan natin siya ng buhok-buhok. Yan. Yung mata niya. Yan. Lagyan natin ng kilay. Yan.
Yung buhok mo nandito din.
Ready ka na? Ito si Kulot. Yan. Kulot. Go.
I am not the only traveler who is not.
Repaid his debt. I've been searching for a trail to follow again. Take me back.
Anong tanong mo? Anong tanong mo? Anong tanong mo? Mama!
Never ko yan naging mami.
Ano yung tanong mo sa akin? Ano yung tanong mo sa akin?
Anak mo yan.
Anak ko daw po. Anak ko daw po yan. <laughs> Hindi ko anak yan.
Hindi, maligalig siya kaya never ko siyang maging mami.